Ay! Oh, Jojo, Jojo. Ay! Ay! Wowo!
Ano? Tawa ka?
Wowo!
Ha? Tawa ka? Malapit na magawa yung fish pond.
Sama-sama para mamasyal. That's my family. Ayan. Kasama na namin ang aming little, little cutie. Ay, yan ang baby namin. Hi, Victor! Love you, Victor! Ayan na, picture taking na si Victor. Well, nagkita-kita na kami. We're just waiting for the restaurant kung saan kami kakain. Ayan. Thank you, Pierre. Sobrang saya, sobrang ganda. Escalator. Ayan, going up, going up. Ayan, naghanap kami ng kakainan. Ewan ko kung meron kaming reservations. Diba? Saya. Kaya pala kami pinapunta ng Manila dahil ipapasyal kami ni Pierre.
Hindi, tama sinabi mo.
Ang saya, ang ganda. Dami palang mapapasyalan sa dito sa Rockwell. Hello. There's our apo. Ayan, ganda. And that's my family. Ang ganda-ganda naman dito. So at last, we're here at the Grid Food Market. Dito kami. Wow, ganda naman. Ang bait talaga ni Pierre. Dito kami sa, sa Grid Food Market. Ayan yung mga bread.
Diba? Desserts, drinks, and Aura chocolates dito. Lahat. Dito naman is bikinis, tortillas, and other Spanish favorites. Malalaman mo pala dito kung ano yung mga o-orderin mo. So this is seafood sandwiches, sides, and salads. Diba? And of course, ayan. Saan kaya kami? Siyempre, Spanish comfort food, Iberica. O, ayan. Spanish food yan. Of course, if you like Chinese lumpia, crabs and soups, Elborn cheesecakes, oh, my favorite cheesecakes. Dito tayo sa China Mama. And of course, if you like Elborn pasta, Syria, dito tayo. Oh, my favorite cheesecake. I love these cheesecakes. Alam niyo naman ako, my life is cheesecakes. So very good. And we're here at, of course, Umami Fried Chicken, Dirty Rice, and Hash Puppies. And here, of course, ano kayang order na? Oh, I love it. This is our place. Siyempre, namimili na kami kung anong gusto namin kainin. Ganda-ganda dito. You have your choices. Of course, build your bowl. Pork bowls, pokerito, and poquillos. O, diba? Ang ganda. So, tacos, tostadas, and otros. So, kailangan mamili ka ng type mo, kung anong type mo talaga. And this is gyudon rice bowls and small plates, clay pot rice, laksa and wonton noodles. Dito tayo. Siguro yung mga pamangkin ko, yun ang gusto nila. And of course, dito tayo sa clay pot, rice, laksa, and wonton noodles. I love greed. Kakaiba. Ang luwang-luwang. You have all your choices. Diba? Ang ganda. Ang daming tao. This is November one. Holiday. Thank you, Lord. Nandito ako ngayon.
At least ito na ang choices ko. Siyempre, ewan ko ba, Chinese food ang aking nahanap. Sa buong mundo, ewan ko, Chinese pa rin ang gusto ko. So, ayan, di ba? Dito kami bumili. Ah, siyempre, thank you, sister. Alam mo naman yan, hindi niya ako pinababayaan. Tapos, dito naman kami sa Biang Biang. Dito kami sa Thailand. Ayan. Chinese, then Thailand. Mga pamangkin ko naman, syempre, Singapore. At meron ding America. At least, naka-order na. Ang daming choices. Grabe, ang ganda dito. Amakin mo, napakarami. Overall, seventeen, nineteen, twenty. twenty plus choices ng iba't ibang bansa ang mapipili mo dito sa Greed. Oh, ang ganda naman dito sa Rockwell. At least may choices ka. Wow.
Ito ba yung mga P W D mo?
Ano yung dumating? Ano to, Kuya Elo?
Kodawari.
Ha?
Shroom Doom.
Oh, di ba? First order. Ayan si Tito Noel, nag-aalaga habang nag-order kami. Are we waiting for our order?
Bakit si Tita Mat hindi nag ano? Ayaw niya kumain?
Andiyan pa rin sa amin?
Ah, magkasama na pala.
Siyempre. And Victor Javier! Uy, sus! Ay, sus!
Na, na. Madami na siyang ano, laway. Lalamig na eh.
Ayan yung mga food namin. Wala pa yung ibang order.
Oh, wala pa siya.
Ang favorite ni Johnny, ang aming baby.
Chikedon.
Chikedon. Ito. Ate Fair, anong order niyo?
Gyudon.
Gyudon and ramen. Ramen. Ayan. Kakain na kami.
Okay, Daddy. What do you want? Okay, let's try this.
Yung iba wala pang order.
Saan lalagay niya? Tutubo niya.
Siyempre, yan ang order ni Noel.
Ano ito sa Thailand?
Hindi ko po alam.
Saan kayo?
Taiwan?
Nagyayaya muna siya.
Ito yung sa kanya.
Ano ito, ate?
Ah, lak seafood laksa.
Laksa. Laksa.
Ito, bakit mayroong ganyan?
Wa pao. Wa pao sa amin, hindi sa kanila.
Umorder ka?
<laughs> Yun ang aming mga order.
Ah. Pau yan eh.
Kain din siya?
Tsaka sila nung kapit kagawad.
Tar.
Patawanin mo ah.
Happy? Ay. Ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Ay, ipapakita natin sa ano, Reginald.
Ay, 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 ay.
Ayan.
Ay, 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 ay.
<laughs>
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. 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 Last wheel. Ay, ipapaan. We have our coffee here. Magko-coffee kami. Thank you, Doc. Treat naman ni Doctor ngayon. Magko-coffee kami dito sa Manila Pen. Doc Elo, thank you very much. Wow. Ang ganda. Gandang Christmas tree. Thank you, Lord. Dito kami ulit. So good. Thank you, Lord.
Yeah, I try to get rid of all mine. I, I don't come back. I, I, I come back for like another year.
I thought I just get different about like
Hindi naman kami lang. Pwede mo yung sapatos nila ni
One.
Kayo. Malaki po kasi yan. Hati, hati, hati.
Ano ba yung masarap dito na parang
Victor! Victor!
Tingin. Victor! How are you, Tito Doctor?
Uy, kaganda.
Come true. Has to find it's tonight we never go away. Maybe the old songs, old times.
Oo, sabi ko sa'yo, puro chocolate yan.
Picture mo kami.
So smooth.